Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay February ten, twenty twenty-four, Sabado, at atin pong ginugunita ang kapistahan ni Santa Escolastica, isang dalaga. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw nito ay hinango sa unang aklat ng mga Hari, chapter twelve, verses twenty-six to thirty-two, chapter thirteen, verses thirty-three to thirty-four. Noong mga araw na iyon, sumaisip ni Jeroboam na kung magpapatuloy ang dating kaugalian ng kanyang mga nasasakupan, malamang na manumbalik ang mga iyon sa angkan ni David. Ito ang sabi niya sa sarili: kapag ang mga taong ito ay hindi tumigil sa pagpunta sa templo ng Panginoon sa Jerusalem upang mag-alay ng mga handog, mahuhulog uli ang kanilang loob sa dati nilang Panginoon, si Roboam na hari ng Huda, at ako'y kanilang papatayin. Kaya nga, matapos mapagkuro-kuro ang bagay na ito, gumawa siya ng dalawang tureteng ginto at sinabi sa bayan, "Huwag na kayong mag-abalang umahon sa Jerusalem. Narito, bayang Israel ang inyong Diyos na humango sa inyo sa Ehipto." Inilagay niya ang isa sa Bethel at isa namay sa Dan. At ang bagay na ito ay naging sanhi ng pagkakasala ng Israel. May mga pumunta sa Bethel upang sambahin iyong una. Meron namang nagtungo sa Dan upang sambahin ang ikalawa. Nagtayo pa siya ng mga sambahan sa burol at naglagay ng mga saserdoteng hindi mula sa lipi ni Levi, kundi mga karaniwang tao lamang. Ginawa niyang pista ang ikalabinlimang araw ng ikawalong buwan ng taon, katulad ng kapistahang ipinagdiriwang sa Huda. Naghandog siya sa dambana sa Bethel sa mga toreteng ginto na kanyang ginawa roon, at pinapaglingkod niya roon ang mga saserdoteng inilagay niya sa mga sambahan sa burol. Sa kabila ng ganitong mga pangyayari, hindi tumigil si Jeroboam sa kanyang masamang gawain. Patuloy pa rin siya sa paglalagay ng mga saserdoteng hindi mula sa lipi ni Levi. Sino mang may gusto ay ginagawa niyang saserdote ng mga sambahan sa burol. Dahil sa mga ginawang ito ni Jeroboam, kinamuhian ng Diyos ang kanyang sambahayan. Ito ang naging sanhi ng hindi niya pananatili sa pagkahari. Ang Salita ng Diyos.
Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. So ngayon po ay ginugunita natin ang isa sa mga santo, no? Si Santa Escolastica o Saint Scholastica. Mas kilala natin siya bilang isa sa mga uh, kapatid, no, ng isang uh, great patriarch na si Saint Benedict. So ito po yung kapatid niya, and under the direction po, no, ay binuo o itinatag ni Santa Escolastica ang isang komunidad sa Monte Cassino, no, yung mga uh, madre doon, at magpasa hanggang ngayon. Ano. Kaya po meron tayong eskwelahan dito sa Manila, no, na pinapatakbo ng mga Scholastikas. Uh, wala masyado pong mababasa, no, tungkol sa naging buhay ni Santa Escolastica, pero nung panahon ni Saint Gregory, ito po ay nagpapahayag na idinal-, tinalaga o dinivote ni Santa Escolastica ang kanyang buong pagkatao, no? Uh, yung kanya pong childhood, at kaya nagkaroon ng yung pure soul ay umakyat sa langit. Ganito siya i-describe ni Saint Gregory. Uh, sa huling mga sandali po, no, ng kanyang buhay ay nagkaroon sila ng parang tinatawag na heavenly conversation ni Benedict. No? Si Saint Benedict ay isang monk, no, magkasunod lang halos ang kanila pong kapistahan. Yun nga lang, si Saint Benedict po ay natapat na uh, linggo, kaya magi-give way ito, no? So maganda po, no, na mapagnilayan din natin, no, na hindi imposible, no, na ang magkapatid, ang magkapamilya ay mapabilang sa mga hanay ng mga banal na pinararangalan ng simbahan. So labis po na ikinalungkot ng mga kasamahan ni Benedict, ng mga monks, ang kanya pong pagpanaw, pero uh, pinaalala po ni Saint Benedict din na uh, wag nang tumangis dahil nakakatiyak na ang Diyos, no, na nasa piling na ni Jesus itong si Santa Escolastica. Na namatay po si Santa Escolastica noong year five hundred forty-three. At sa ating pong unang pagbasa, narinig na naman natin ang isang malungkot na uh, pangyayari sa buhay ng Israel. Kung ang ating mga santo na ginugunita ngayon ay napagkasundo, napagtibay ang kanila pong uh, relasyon sa pamamagitan ng pananatili at pagiging tapat sa pananampalataya, sa unang pagbasa natin sa paghahari ni Jeroboam ay mas lalong napahamak, napa, napalayo, no, ang mga Israelita sa kanila pong pananampalataya at katapatan sa Diyos sa pamamagitan ng uh, kumbaga pagligaw sa mga tao na sinabi nga na hindi na nila kinakailangan pumunta sa, sa Jerusalem at sumamba sa templo at doon na lang sila sa kanilang bayan, at siya po ay gumawa ng mga uh, rebulto o Diyos-Diyosan na sinabing yun na lang ang kanilang sambahin. At marami sa mga Israelita ang uh, napaniwala, kung kaya uh, mas lalo silang nahati. No? Sabi nga, mayroong pumunta sa Bethel, may pumunta sa Dan. So lalong nagka sira-sira ang kanila pong bayan. No? Na talagang uh, kapag ang malaking bagay po, no, na kapag ang isang leader, isang pinuno ay nagiging tapat o naging tapat sa uh, kanya pong Panginoon, mas tumitibay. Pero kung mismo ang, ang pinuno ay susuway sa kautusan ng Diyos, eh, wala talaga itong uh, magandang maidudulot, no, sa, lalo tigit sa buong bayan. Kaya nawa, uh, patuloy natin na isama, no, sa ating pong pananalangin ang kaisipan, no, lalo na ngayon dito po sa bansang Pilipinas ay abalang-abala ang mga pinuno natin, no, sa pagbabago sa mga sa mga batas, sa mga sa konstitusyon na talagang makikita rin naman natin na uh, pampersonal na hangarin kung bakit gusto nila itong baguhin. No? Kung tutusin, wala namang problema sana, no, sa konstitusyon. Ang may problema ay ang mga taong nailuluklok natin din mismo. Kaya ganun kahalaga na ang pagluluklok natin ng isa sa mga pamantayan na tinitingnan dapat ay kung ito ba ay may takot sa Diyos, may pagmamahal sa Diyos, o ito ba ay tapat sa kanyang pananampalataya sa Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo lahat.